Bilang paghahanda naman sa full implementation ng Project twenty-nine sa July five, ilang Kadiwa Stores ang nagsimula ng magbenta ng twenty-nine pesos kada kilo ng kanilang bigas. Nagpatupad rin ng sistema para maiwasang magpabalik-balik ang mga mamimili at mas marami ang mabigyan ng benepisyo. Yan ang ulat ni Cleizl Pardilla.
Murang bigas ang pakay ni Raquel sa Kadiwa Store sa Quezon City. Pero hindi lang bigas ang naiuwi niya, kundi pati mga daliring may tinta.
Para na po nagboboto eh.
Nilalagyan na kasi ng palatandaan ang mga nakabili ng tig twenty-nine pesos na kada kilo ng bigas sa pamamagitan ng paglalagay ng tinta sa kanilang daliri. Kasunod ito ng ilang insidente na umuulit at nagpapabalik-balik sa pagbili ng murang bigas sa Kadiwa Store.
Katunayan na sila ay nakakuha na ng
Bigas twenty-nine.
Kasi ang dami hindi nakaka-avail.
Sa ngayon, may tatlong Kadiwa Store lamang sa buong N C R. Hanggang tatlong kilo lamang ang maaring bilhin sa isang araw. Kaya hirit ang ilan na namamasahe pa para makapunta lang sa Kadiwa Store.
Nasa isang balot po, gawing kahit limang kilo, hindi na po lugi sa pamasahe.
Lunes hanggang Miyerkules ang schedule ng pagtitinda ng murang bigas sa A D C Kadiwa. Huwebes hanggang Biyernes sa Bureau of Animal Industry sa Visayas Avenue. Nagbubukas ang Kadiwa Store simula alas otso ng umaga para sa vulnerable sector gaya ng nakatatanda, solo parent, four-piece at may kapansanan. Hiling ng ilang P W D gaya ni Maria na may cancer sa dibdib.
Uh, mahalaga sa akin ang twenty-nine pesos dahil mura siya at ang ibang ano, pwede ko magamit sa gamot. Oo. Yun ang ano. Tapos, ang hiling ko lang na sana kung maaga mag-umpisa para hindi ako mahirapan magpila.
Sabi ng Department of Agriculture, lahat ng ipinatutupad ay bahagi ng trial sa ilulunsad na Project twenty-nine ng pamahalaan sa July five. Ito raw ay ang improved o mas pinabuting sistema at pinalawak na pagbibenta ng murang bigas. Ilalapit ang Project twenty-nine sa mas maraming lugar sa loob at labas ng N C R.
Part ng announcement namin sa Thursday ay uh, para sa vulnerable sectors, ano yung nakalaan, para sa general public, uh, ano yung uh, programa din. Sasabihin namin kung kailan itong ganitong grupo, saan. May merong ano, uh, parang solusyon na mas uh, madali para sa kanila. At saka
Bukod sa murang bigas, mag-aalok din ng abot-kayang agri-products ang D A sa paglulunsad ng Project twenty-nine. Cleizl Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.